Magandang magandang tanghali sa inyong lahat, mga kasiloy. Narito na ang nagbabagang balita mula sa Aparri hanggang Jolo, mga kasiloy. Ating pakinggan ang buong detalye sa atong mga balita, mga kasiloy. Mula sa lalawigan ng probinsya ng Bohol, mga kasiloy, ang nag-uulat si Mang Siloy. Idol Mang Siloy, go ahead! What? Yes, mga kasiloy, narito na ang buong detalye sa atong mga balita, mga kasiloy, mula sa Bohol, mga kasiloy. Maadyo gadyod, mga kasiloy, nga may natirang isang ngipin sa batas ng Pilipinas, mga kasiloy, kay kung wala pa, mga kasiloy, hindi mahuhuli ang madulas nga kasili nga nagtatago sa ilalim ng ilog, mga kasiloy. Sa wakas, mga kasiloy, nahuhuli dadyod ang madulas nga kasili nga nagtatago sa ilalim ng ilog, mga kasiloy. Ug sa ngayon, mga kasiloy, under na sa kustodiya ni Dagohoy ug Yoyoy Villame, mga kasiloy. Sa wakas, mga kasiloy, gidala na ang maong kasili sa kauluhan, mga kasiloy, ug gisugdan naggisa sa loob ng kaldero, mga kasiloy. Ka- sa ngayon, mga kasiloy, hapit na maluto ang maong kasili, mga kasiloy, ug nagkita na gyud ang kasili ug ang luwag, mga kasiloy. Nag-uulat mula sa Bohol, mga kasiloy, Mang Siloy Idol sa seventeen oh three, Mang Siloy T V. Mao kato si Mang Siloy ang nag-uulat sa lalawigan sa probinsya ng Bohol, mga kasiloy. Ako si Mang Siloy ang naglingkod nga wa magtindog sa seventeen oh three, Mang Siloy T V. Daghang salamat.